Hello, good day. <clears throat> For today's video is i-recall ko po yung mga ano, mga tawag dito, yung mga experience in life. Actually, yung mga past ko kasi nung last few months ago is <sniffs> ano kasi, nung nandun pa kami sa ano, nandun pa kami sa probinsya nakatira. O, labundukin yun eh. May friend kasi ako na ano, sabi niya, "Bis, ano, tawag dito, may ano ko sa'yo, pakilala ko sa'yo yung ano, kekeru." Ang sabi ko, "Ay, wag muna kasi ano, ayoko muna magkekero-kekero kasi nga gawa ng may ano ako, may boyfriend ako. Matagal na kasi kami nagsasama ng live-in partner ko, si Raymond. Kaya ano, kaya ayaw ko kasi ano, sirain yung pinagsamahan namin, relationship namin kasi mahal ko yung tao. Kaya sabi ko sa kanya kung ibigay mo na lang yun sa iba o baka sa'yo na lang siya kasi ayoko na muna. Kasi ayoko kasi rason, ang rason nga, mahal ko yung boyfriend ko. Hindi ko siya pwedeng ipagpalit sa iba. At saka nandiyan na sa kanya lahat eh, yung bait, tas popogi pa. Eh, kaya bakit pa ipagpapalit? At saka may work din naman siya. Kaya nag-strong yung relationship namin. Kaya sabi niya, eh, ano, bes, yung ganito, ganyan, ganyan, yung lalaki na ano, ibibigay sa'yo is ano yun, mabait, tas gwapo pa din. Sabi ko, ah, ay sa kanya, sa'yo na yan, or ibigay mo yan sa friend mo kasi may boyfriend nga ako, kasi ayokong mag-away kami, ayokong sirain yung relationship namin. Kaya sabi niya, okay. Tapos simula noon, bigla niya ako hindi pinapansin. Bigla lang siyang nag-left sa group chat namin at saka yung sa ano, yung sa mga chat namin, ini-ignore na niya ako. Kaya sabi ko, "Ano nangyari sa kanya? Bakit ini-ignore niya ako?" Sabi ko, nung na-realize ko, ah, baka nagalit yun kasi gawa ng ini-ignore ko siya sa pinaano niya lalaki sa akin. Kaya sabi ko, bahala na, hayaan mo siya kasi mas importante yung boyfriend ko at saka sarili ko kaysa mga ibang tao. At saka friend lang din naman kami, hindi naman totally na ano. Magtampo siya na magtampo, bahala sa buhay niya. Kaya pray lang ako sa kanya na sana darating din ang time na ma-realize niya na kailangan niya ako. Kasi friend niya ako. Ako yung totoong tao. Ako yung totoong friend na ano sa kanya, nagpo-protect sa kanya. Na honest din ako sa boyfriend ko. Kaya ayun, sana kung saan ka man din ngayon, friend, na sana ano, wag ka na magtampo. At saka kung ano, nandito naman ako always eh, na kung kailangan mo ko, kailangan mo ng kausap. And thank you and good luck.